Tuwing may sakuna sa ating bansa tulad po ng bagyo, isa sa ating inaalala ang malalakas at malalaking patak ng ulan na ating nararanasan lalo na ngayong panahon ng Bagyong Tino at Uwan.
At sa araw pong ito, mahalagang mapag-usapan natin yung patungkol sa volume ng ulan at paano ang pinaghahandaan ng pagkakawala ng tubig o pagkakapawala po ng mga tubig mula sa dam. Ating po makakakwentuhan si Ma'am Rosalie Pagulayan, isang Senior Weather Specialist. Magandang umaga po, ma'am.
Ay, magandang umaga po sa atin pong lahat, sa inyo po diyan sa Rise and Shine Pilipinas, and of course sa atin pong mga manonood sa umaga pong ito.
Alright, Ma'am Rosalie, makikibalita po muna kami dahil sa nagdaang Bagyong Tino at ngayon naman Bagyong Uwan, kalalabas lang ng Pilipinas. Kamusta po yung mga dam sa ating bansa ngayon? Meron po bang pagbabago dahil sa lakas na ibinuhos na ulan mula sa Bagyong Tino at Uwan?
Yes po, ano, so marami pong mga pag-ulan na na-experience or na-record po dito po sa mga dams, monitor dams na minomonitor po natin, ano. So siguro i-rundown ko po muna yung mga naka-open ngayon, sir, ano, ma'am. So sa ngayon, as of 6 a.m. po, ay bukas po yung Angat at elevation po niya as of 6 a.m. ay nasa 210.94. So currently ay meron po siyang bukas na 3 gates. Total gate opening ay 3 meters. So lahat po ng lumalabas na tubig from Angat Dam, ito po ay masasalo, mapupunta po dito sa Ipo Dam, which is around 6 to 8 kilometers downstream of Angat. So ito po yung Ipo currently ay nasa 100.61 meters siya, ang elevation niya po. At currently ay meron din pong bukas siya na 3 gates. So gusto ko lamang pong ipaalala, no, siguro ito yung patuloy na ipapaalala natin, hindi po lahat ng dams ay meron pong kakayahan na i-control yung tubig or yung merong tinatawag na mga flood control component. So ito pong mga malalaking dams like the Angat, San Roque, Pantabangan, and Magat. So medyo malalaki po sila, no, as compared to the other dams, kaya kaya po nilang mag-store ng tubig. So ang Ipo Dam po ay wala po siyang ganon. So anything na sasaluhin po niya from Angat Dam ay ito po ay pakakawalan din po. So as of now, open din po siya, no? So ito pong lahat ng tubig na to ay dadaan din po sa ito tinatawag nating Angat River. At yung Ambuklao naman po, ito po ay cascading dams na nakapaloob po sa Agno River Basin. So sa taas po, meron po yung Ambuklao, which is currently open din po ang 6 na gates niya. Total gate opening is 3 meters. Ang Binga Dam naman po ay nasa 572.80 Currently, 6 gates at 3.5 meters po yung total gate opening. So lahat po ng pakakawalang tubig ni Binga Dam ay sasaluhin po ni San Roque Dam, which is in Pangasinan na po, San Manuel, Pangasinan. So currently ay nasa 277.98 meters po yung kanyang elevation. So ang kanyang spilling elevation po ay nasa 280. So hopefully ay dahil pabuti na rin naman po yung ating panahon with less na po yung rainfall na na-record ay hopefully ay hindi po magbubukas itong San Roque Dam. Pero nakaantabay po ang PAGASA at ang dam operators sa lahat po ng mga kaganapan, magiging meteorological condition natin for the day. And for Magat, ito po ay nasa Isabela. Ang kanyang current elevation po ay nasa 190.95. So open po yung 6 gates niya at 12 meters. So siguro maraming magtataka bakit napakalaki naman ng gate opening, ano? So ang Magat Dam po kasi is napakalaki nung kanyang tinatawag na watershed at yung kanya pong dam, yung reservoir area ay maliit. Kaya napaka-sensitive po niya. At kung titingnan po natin yung mga na-record na pag-ulan caused by, actually galing pa po ito kay Tino, then kay Uwan po. So continuous kasi yung pag-ulan within the watershed, kaya po masyadong marami yung naitalang pag-ulan within the watershed, kaya po kailangan pong magbukas. So paalala lang din po namin ano, na bago po magbukas ang atin pong mga dams, meron pong mga kaukulang warning yan. So hindi po siya basta-basta bubuksan dahil of course alam naman natin that dams are also play a critical role pagdating po dun sa mga future water utilization natin.
Alright, Ma'am Rosalie, paano naman po yung pag-inform natin dun sa mga communities na malapit po doon sa mga areas na pagbababaan po ng mga tubig? Siyempre, kailangan din po protected rin po sila. Ano po yung standard operating procedure po natin sa ganito po?
Okay, so maganda pong katanungan yan, no? So magandang ma-inform talaga yung atin pong mga community. So number one po, once na pumasok po ang bagyo dito sa Philippine Area of Responsibility, ang mga dam operators natin naman po ay meron sila nung tinatawag na typhoon markings. So meron po yung areas pa, typhoon marking 3, 2, 1. So bawat area po, typhoon marking areas ay may kaukulan po yan na mga actions on the part of the dam operators and of course sa PAGASA. So ang number one po na ginagawa natin sa once na nandun na po pumasok po ang bagyo within Philippine Area of Responsibility, we continuously give yun pong ating mga dam operators ng ano po ba yung tala ng panahon, yung meteorological condition, at at the same time, yun pong tinatawag na forecast rainfall. So pagka ibibigay natin yung forecast rainfall sa kanila, so they will compute ano po yung tinatawag na inflow. So ibig sabihin po, kung may pag-ulan na ganito, ano po yung corresponding na response naman nito pong ating mga reservoirs. So once po na expected talaga na talagang tataas, so nagkakaroon po ng tinatawag na pre-release. So lahat po ng pagpapakawala ng tubig, yan po, lahat po yan ay meron pong kaakibat na warning. Like on the part of the dam operators, they give this dam discharge warning. So ito po ay meron pong written na ito po magbubukas ng gate, lahat po ng information na ganyan, at kung anong oras. So ang number one po na hindi natin gagawin, hindi ginagawa ng mga dam operators, ano, yung magbukas ng gate sa gabi. So yun po, <laughs> ayaw nating ma-caught off guard yung atin pong mga community. So yan po, no? So they will give the dam discharge warning. So kaakibat po niyan yung pong written warning na pinibigay sa ating mga lokal na pamahalaan, and at the same time, meron po yung mga sirens. So may siren po yan na patutunugin nila. May mga succession po yan, a few hours before, pagka po na magpapakawala na, and continuous kung tataas po yung pagpapakawala ng tubig. On the part of PAGASA naman po, meron tayong ini-issue na yung tawag po natin hydrological situationer. So kahit mababa pa po yung atin pong mga kailugan, ay meron na po tayong ganyang warning. So ang importante po kasi is para po maiwasan, kasi minsan may mga tao po hindi maiwasan, may mga activities sila sa ilog, yung akala nila mababa. So baka po magulat sila biglang tataas kasi merong tubig na additional inflow. So yun po, no, meron tayong hydrological situationer para po maabisuhan yung mga tao na mag-stop din po muna sila ng kanilang activities doon po sa ating kailugan.
Ma'am Rosalie. Okay, bilang panghuli po, no, sinabi niyo po yung oras ng nagpapakawala ng tubig. Meron po kasi mga kababayan tayo, no, sinisisi sa pagtaas ng baha, yung pagpapakawala ng tubig sa mga dams. Kailan po ba dapat ito nagbubukas ng mga gates ng dams? Kasi minsan, kagaya nito, na-forecast na po 4 days before na may paparating na bagyo, and then hindi pa binubuksan yung mga dams at bubuksan ito pag malapit na or kapag napupuno na siya, kung saan minsan ang nasisisi yung mga dam operators.
Opo. Opo, no? So ito po, yung talagang pagpapakawala po ng tubig, at least 6 to 8 hours po yan. Yun po yung talagang lag time at lagi ko pong sinasabi, ito po, uulitin ko uli, hindi po pwedeng magbukas ang gates ng ating po mga dams ng gabi. Kaya po sinisiguro ng ating mga dam operators and of course ng PAGASA na hindi po yan mangyayari kaya po maaga. Actually, kung makikita po natin, ano, November 7 ng 9 a.m., nandun na po yung nag-start na po yung pagpapakawala ng tubig like in the case of Magat. So hindi pa po mataas yung elevation, hindi pa po ganun kataas ay meron na po talagang, nag-start na po yung pre-release na tinatawag natin. So ano po ba yung rason na to kaya nagpe-pre-release habang mababa pa si ilog? Kasi gusto po natin na magkaroon ng enough na buffer ito pong mga dams natin for additional inflow. Nagkataon lang, sir, na talagang napakalaki po ng pag-ulan nito pong idinulot po ni Bagyong Uwan. So actually, kung titignan po natin, ano, meron pong isang oras na ano, hindi ko lamang po na maipakita dito, pero base po dun sa mga naitalang pag-ulan within the watershed of Magat, meron po actually na isang oras na almost 50, nagre-range po siya ng moderate na siya. So napakalaki po yan for a 1 hour na pag-ulan sa watershed, especially ito pong Magat, as I've said earlier, napaka-sensitive po niya. So malaki <laughs> yung kanyang watershed, pero maliit yung kanyang reservoir. So yun po ano, ang ano lamang po ay maging sensitive siguro yung mga tao na pag meron na pong ganitong mga pag-ulan or meron tayong bagyo, ay manatili po yung pag-antabay sa mga pinapalabas po na mga information ng PAGASA at saka ng dam operators. So gusto ko rin pong ipaalala na hindi lamang po ang tinitignan natin yung pagpapakawala ng tubig, ano po? So meron din po tayo nung kung widespread po yung pag-ulan, so hindi lamang po ito mangyayari doon sa watershed but also downstream. So pwede po yung mga tinatawag nating pag-ulan doon mismo sa ilog na mismo, doon po sa mga ilog natin, ano, hindi na po yung tubig ay hindi lamang po nanggagaling doon sa pinapakawalan ng dam but also yun po mga sabi nga natin natural flow kasi doon po mismo pumapatak doon sa kailugan na mismo. So yun po yung gusto natin ding ipaalala sa atin pong mga kababayan, not only the na outflow from the dams but also yung mga pag-ulan po within your area.
Yun. Maraming salamat po sa mga paalala at sa mga impormasyong inyo pong binahagi sa amin. Nakapanayam po natin si Ma'am Rosalie Pagulayan. Thank you po, ma'am. Morning po muli.
Thank you po.
Maraming salamat.
Thank you rin po.